Meron ako dito eh, ayaw labanan eh. <laughs> Di yata makaahon ah.
Ano yun, boss? Tagpak mo na dyan.
Okay, bagsak mo na lang. Lulusubin na namin yung kalaban doon.
Dito ko tumayo.
Diyan sa gilid. No?
Dito pa lang, hinihingal na ako ah.
Ayun pa pulo.
Ayun oh.
Putang ina.
Ayun binuhusan natin na Arellano.
Ayun mga tubo oh.
Di man lang nag-iwan dito. Ah, ino na lifting. Isang buhatan lang to? Hirap na hirap na eh. Ang dami pang iakyat. Diyan lang si Dinanan dati.
Malayo doon pag umikot.
Diyan nga, sa Dinanan.
Ito na lang oh.
Makakaano naman tayo, makaapak.
Ha?
Makakaapak.
Ako mahulog ka dyan, Franco. Tinan mo nga oh.
Dalian lang yung tubutan nila.
Pyramid pa.
Kaya nga, matagal yan, patigas.
Yun doon, hindi.
Hindi, yung pinusa namin, hindi. Ang bilis nga lang eh.
Tagal nito, pyramid pa itsura.
Mahirap magutos yan, hindi yan natin. Ano. Yung isa dyan, yung isa, at dito.
Dito kami dadaan.
Dito kami kada, ano boss oh?
Sinubukan ko nga mag-send sa ano eh. GC kung makasend. <laughs>
Dapat yung tubig. Dito sa ano yan, yung mga kamay. Ah, dapat kinuha ko yung mga kahoy. Oh. Ganda yung gawin mo. Sulit na.
Di yata makaahon ah.
Ano yan, boss? Lagpak mo na dyan.
Hindi, bagsak mo na lang. Bagsak mo na, bagsak.
Tapos yun, ipakalat. Ipakalat nyo na. Doon ang ano nyo na. Set up. O, doon sa...
Diyan lang, diyan lang. Okay na yan, ibagsak na. Ano lang? Mga 2, 4. Dapat mga apat lang eh. Alin? Sa baba na lang yung kulang yung sit up. Hindi pa dumating yung ano, yung pambret galing Mukay. Sinit up muna namin dito. Sa baba siguro mga walo. Sigsag. Doon pa sa sunod oh. Pabulusok.
Doon na sa baba ang kulang, di pa dumating yung pamprit. Galing Mukay. Kulang pa dito sa baba eh. Di pa dumating yung pamprit, gabi na.
Patay na yung malaki. Patay na yung malaki, oh.
Pwede yan, buddy. Huwag mo ilagay sa gilid, mahihilo yan.
Matapang din yung maliit, oh.
Oo, may pagkagatan, oh.
Ayun, oh.
Daig pa nakasingkit yan.
Hindi makagalaw.
Daig pa nakasingkit yan.
Hindi pa nga eh.
Ayan, ayan, ayan.
Sa sigarilyo eh.
Ay, nakasingkit kasi.
Wala na.
Salutin mo yan.
Meron ako dito eh, ayaw labanan eh. <laughs>
Ikaw, hindi na ni Kuya.
Wala na, nausay na, oh.
Hindi mo sila na.